Alright, magandang magandang araw uh, mga kabayan, lalo na sa ating mga bayan F W. Andito tayo sa barangay uh, seven nine two sa may Pasig Lane, no? At uh, ito po, eh, binababa na dito yung ano, yung uh, Ensure. Oh, shoutout sa ating mga kababayan dyan. Ito yung uh, Ensure ilalapag na dito, no? Ayan po. Oh. Barangay tayo dito, pumasok tayo dito sa barangay seven nine two.
seven nine two. Ilang box ba dito?
Eh, lapag na dito yan, oh.
ten, twelve at saka ten.
twelve. Ayan.
twelve boxes, ten eh, ano, pieces.
Ah, napila piraso. Sa isang box ilang laman po?
twenty-four.
Ang dami nito, ah.
Mga pahinaan.
Para sa mga lolo at lola. Ayan na po. Para lang ito sa mga lola ha, at sa mga lolo. Ensure.
Kami next year pa.
Ayan o.
Ah? Kami dalawa. Kaya sabi ko ba, senior kami next year. Ay, di si Ate Beth.
Ayan si Bunso.
Sa October eh.
Sakto na? Ayan, sakto na.
Ate Beth nga.
Ayan o.
Ah, next year kami. Si Maring Tess.
Ayan o. Ayan, palabas nga, Bunso.
Ten.
Ayan.
Nakasampung piraso.
Ayos. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Sana sa inyo, seven nine three. Dito na kayo, sir. Ayan, ganyan.
Ganda, oh. Galing talaga ni Bunso.
Pa-check ako. Bagay dito.
Ayan, oh. Sakto na. Sakto, oh. Alright, maraming maraming salamat po kay Kagawad. Thank you, thank you. Alright, so we'll continue tayo sa ating uh, pagde-deliver ng Ensure na gatas para sa ating mga lolo at lola. Kasama natin si Engineer Leia Ganda. Ayan, oh. Saka si Bunso. Ayan. Andito tayo. Andito tayo sa barangay seven nine three. Ah. Oh, andito tayo. Ah. Hello po.
So ito po yung barangay po nila, seven nine three. Ayan ah. Natin si Idol at uh, magto-turn over tayo dito ng Ensure. Ilan mo yan, boss, i-deliver?
Bali, eight boxes and twenty-two pieces.
Ayun, bali
Bali, total po is two hundred fourteen.
ayun, oh, two hundred fourteen na uh, Barangay seven nine three, Zone uh, eighty-six. Thank you, Idol. Salamat po. Thank you, thank you, thank you. So ayan, nandito tayo upang uh, ano, i-deliver na ang uh, gatas Ensure. Ayan. Ma'am Leia dito. Ayan. Ah. So ito na. Uh, drop off na kami dito. Ayan si Idol, oh. Si Foreman. Foreman.
Kaya ko, yung butas. Ilang butas? Twenty-two. Twenty-two na sabi.
Bali, ano, para...
Dalawa lang naman tinanggal dito, seventy-five.
Ayun, oh. Ayan na ang mga lolo at mga lola. Andito na ang inyong Ensure. Ayun, oh. Alright mga bayan, kasama natin si Foreman. Andito tayo sa Barangay seven nine one at magde-deliver po tayo dito ng Ensure na milk para sa mga lolo at lola. Pasok tayo dito sa barangay. Hi, magandang uh, araw. Sir Jun, ilan po yung i-deliver natin?
Sa Barangay seven nine one, Zone eighty-six, walong boxes, tsaka labing limang peraso. At total of two hundred seven.
Alright, thank you po Sir Jun.
Okay po.
Alright po. Ayan po, andito tayo sa barangay hall nila, no? Ayan. Alright, so andito po at uh, binababa na yung Ensure para sa mga lolo at lola dito sa barangay. Ay, si Bunso, si Foreman. Ayan. Ayan, ito po ating mga kawani ng District five. Sa ngayon po kasama natin si Ma'am Leia. Ayan. Ayan po, uh, shoutout sa ating mga dalawa pa.
Anim na yan. Dalawa pa.
Ayan, so samahan natin sila i-deliver po dito. Ayan. Ayan dito.
Yung butal yan. quinse. quinse butal.
eight plus fifteen.
Dalawa pa. Oh, dalawa pa, dalawa pa.
Dalawa pa, dalawa pa. Ay, ito dalawa oh. Si Idol lang nadala.
Dalawa lang sir.
Ayan mga bayan, thank you, thank you. Alright, so dito tayo sa barangay seven eight seven Zone eighty-six.
Hello, Tres. Dala daw I D.
Ayan po.
Barangay I D.
Ito yung kanilang uh, barangay hall.
Ah, sige pa. Kay Paming.
So kasama natin ang ating kawaning uh, uh, engineering, no? So sila maglalapag dito. Ito ang sasakyan ng District five. Ayan po sila Idol. Ah. Ah, sa mga lolo at lola dyan ng barangay A seven eight seven, nandito na inyong Ensure Gatas. Mula po sa pamahalaan ng lungsod ng Maynila, Yorme. Ayan, si Ma'am Leia andito.
Tapatan nyo yun, yung nasa kaliwaan ng barangay hall.
Ayan.
twelve, tapos thirteen yung butas.
thirteen.
Ayan.
Andun yung seven eight five kay De La Rosa. Yung kay Paming, sa Onyx kayo, sa Agua Marina.
Sa Agua Marina. Edward.
Ay, binababa na ng ating mga lodi. Ayan o. Ito si Foreman, napakasipag po nito ni Foreman, no? Lahat sila masisipag. Oh, District five ito, District five Engineering. Ayan.
seven eight seven, twelve, tsaka thirteen yung ano. three hundred one.
Ayan po. Oh, shout out kay Idol ah. Ayan.
Oh, dalawa na lang.
Ayan.
Last two.
Ensure. Ayan po.
Tapos butal thirteen.
trese butal.
Poro.
Ah, uh, trese butal.
Ay, yung ito mo. Oh, thirteen lalo na.
seven.
Opo, ilan po yung na-deliver natin?
Ang na-deliver po natin is twelve boxes, tsaka thirteen pieces.
Opo.
Total of three hundred one.
Wow, ang dami pala, no? Thank you, Sir Jun. God bless. Thank you po.
Okay, thank you rin.
Alright, tuloy tayo sa ating uh, pag-deliver, no? Andito tayo sa may barangay eight five seven eight five Zone eighty-six. Ayan.
Kaya pwede lumabas dito, Che, di mamaya, no?
Hi, Chairman.
Opo, yan pwede yan.
Andi, andito po si Chairman.
Ang labas ni Onyx.
Magandang hapon, Chairman.
Magandang hapon po.
Andito tayo para i-deliver itong uh, Ensure para sa ating mga lolo at lola. Ayan, may mensahe kayo, Chairman.
Maraming maraming salamat po, Yorme. In behalf of uh, senior citizen ng Barangay seven eight five, maraming maraming salamat po.
Alright, thank you po, Chairman. Ito at uh, andito na yung ating uh, sasakyan. May Ensure itong laman, no? Ito na.
Yes po. Carmen po. Kita na kayo?
At si Sir June.
Hey, good afternoon po.
Ayan.
Pabili po tayo. Check, ano lang po tayo.
Din si Sir June. Sir June, ilan yung ida-drop off natin dito?
Ang drop off natin dito is
Ito, hinahanap ni Sir June ang uh,
seven eight five.
ayan na, ayan na, ayan na.
Ang drop off natin sa Barangay seven eight five, Zone eighty-six, apat na boxes, tsaka labing apat na piraso.
Ayun.
O total of one hundred ten.
Mm, okay, sige po.
Teka lang.
Ayan.
Ongoing pala yung aking ano, meron din.
Four box. Ito na, ibababa na ang apat na box. Ayan, ang sipag talaga nito mga bata ni Sir, ni Bunso. Grabe, ang sisipag ng mga to. Oh. Ayan, apat na box mga bayan. Ito, matagal na po ito. Veterano na po ito sa District five, di ba?
Ah, dito na lalagasan yan.
Ay, gayon. <laughs>
fourteen.
fourteen.
Nagbukas na pa ba?
Ito si Ma'am Leo. Oh, sa mga lolo at lola, andito na inyong gatas na Ensure. Ito, inaayos na ni Bunso.
May design pa po paano i-deliver.
Ate, ayan oh. So, ayan mga kabayan. Thank you, thank you.